Kumusta mga kasaliksik? Ang Afrika ang lugar na mayroong pinakamatanda at mayamang kasaysayan sa ating daigdig, kung kaya't hindi na tayo dapat magtaka pa kung sadyang napakadaming nakamamangha at nakakagulat na bagay ang pwedeng madiskubre dito. Kaya mula sa pagkabuo ng bagong karagatan hanggang sa bahaghari sa lupa, ay pag-usapan natin ang sampung nakakagulat na bagay na kamakailan lamang nadiskubre sa Afrika. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, unti-unting naghihiwalay ang kontinente. Nagkaroon noong two thousand five ng isang hati sa lupa sa disyerto ng Danakil sa Afrika na nagpapakita umano na unti-unti nang naghihiwalay ang kontinente na magiging dahilan daw sa pagkabuo ng isang bagong karagatan na talaga namang gumulat sa mga eksperto. Dulot ng pagkabuo ng mga bagong ilog, karagatan at mga bundok ay mayroong matagal na proseso, ngunit ang nangyayari sa lugar ay sadyang napakabilis kaya't nahihirapan ng mga ekspertong intindihin at pag-aralan ito. Ang paggalaw ng tectonic plate sa ilalim ng lupa sa hiwa ay nagiging dahilan para umapaw at lumabas ang magma dito na ayon sa mga eksperto ay bubuo ng ocean floor kung sakaling tumigas na ang mga ito. Number nine, Lumulutang na nayon. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang nayon sa kanlurang bahagi ng Afrika na bumuo ng kanilang mga tirahan sa ibabaw ng lawa? Ito ay ang bayan ng Ganvi sa bansang Benin na talaga namang makikitaan ng kakaibang uri ng pamumuhay na sadyang naiiba sa atin, kung saan ang kanilang buong lugar ay matatagpuan sa ibabaw ng lawa, kung kaya't ang paglibot man lang nila sa labas ng kanilang mga bahay ay kinakailangan ng gamitan ng bangka dahil sa walang kahit na anong lupang paglalakaran sa kanilang lugar. Ang pagbuo ng mga gusali sa ibabaw ng tubig ay nagmula sa tradisyon ng tribo ng Fon na maniwala ka man o sa hindi ay nanghuhuli ng mga tao upang gawing alipin. Kung kaya't ang mga ninuno ng mga residente ng nayon ng Ganvi ay naisipang itayo ang kanilang mga tirahan sa ibabaw ng tubig dahil naniniwala ang tribo ng Fon na bawal atakihin ang bawat mga taong naninirahan sa tubig. Number eight, Abandonadong Bayan. Sa bansang Namibia sa Afrika ay mayroon kang makikitang isang abandonadong nayon na tila ba mga multo na lamang ang nakatira. Dulot na wala kang makikitang hayop o taong naninirahan dito. At ang lugar ay ang nayon ng Kolmanskop na inabandona noong dekada trenta dahil sa naubos na ang mga mineral na minimina sa lugar at dahil mayroong nadiskubring minahan ng diamante sa katimugang bahagi ng bansa.
ay nagsilipatan ng mga residente ng Kolmanskop at hanggang sa kasalukuyan ay wala nang naninirahan dito. Pero dahil sa buo pa ang mga gusaling nakapatayo sa lugar na natatabunan na ng mga buhangin, ay madaming mga taong bumibisita sa lugar para lamang makita ang mga luma at sinaunang kagamitan na naiwan ng mga naninirahan dito noon. Number seven. Ponte City Tower. Kung makikita mo ang Ponte City Tower sa syudad ng Johannesburg sa bansang South Africa, ay sigurado akong mamamangha ka sa kanyang itsura dulot ng gusaling ito na mayroong limampu't limang palapag ay mayroong disenyo na nagiging dahilan para manirahan dito ang napakadaming mga tao kahit na konting espasyo lamang ang ginagamit. Ngunit nagkasira-sira ang buong tore kaya't inabandona ito noong mga nakaraang dekada. Kasalukuyang pinipilit ng mga otoridad ng syudad na ayusin at buuin ulit ang Ponte Apartment para maging ligtas na ulit manirahan ng mga tao dito, at dahil hindi maitatangging mayroong nakamamangha at napakagandang itsura ang gusali na ito ay puno na raw ang listahan ng mga taong naghahangad na manirahan dito kung sakaling matapos na ang pag-aayos sa lugar. Number six. Kinatatakutang ibon. Sa dinami-dami ng ibon na naninirahan sa Afrika ay alam mo ba na sa maliit na ibon na kung tawagin ay Red-billed Quelea sila pinaka natatakot? Ang Red-billed Quelea ay mayroong populasyon na umaabot sa humigit kumulang isa't kalahating bilyon na naging dahilan para sila ang bansagang ibon na mayroong pinakamaraming populasyon sa kalikasan, kung saan dahil sa kanilang dami ay mayroon ng mga ginawang plano ang gobyerno sa pagkontrol ng kanilang populasyon, kung saan may mga rehiyon na inuutusang patayin ang ganitong uri ng ibon upang mabawasan ang kanilang bilang. Ang dahilan kung bakit sadyang kinatatakutan ng mga taga-Afrika ang Red-billed Quelea ay dahil sa kinakain ng mga ito ang kanilang mga pananim na nagiging dahilan para mawalan ng hanap buhay ang maraming mga residente. At dahil sadyang madami ang populasyon ng ibon ay madalas nilang inaatake ang mga sakahan at pananim upang meron silang makain. Number five. Hari ng mga tupa. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa'yo na mayroong isang uri ng tupa na sa sobrang pinahalaga ng maraming mga tao ay mayroon ng presyo ang mga ito na umaabot sa halos isang daang libong dolyar o limang milyong piso? Ang tupa ay ang Ladoum sheep na mayroong malaking pangangatawan at malambot na balahibo na talaga namang nagpapakita ng kanilang kagandahan, kung kaya't madaming mga tao ang nagsasali din sa kanila sa mga patimpalak. Pero ang kanilang mataas na halaga ay nagmumula sa kanilang pagiging pambihira, kung saan napakadalang lang kung ibenta sa merkado ang lahi ng tupa na ito. At dahil sadyang pinahahalagahan ng mga tao ang mga bagay na madalang lamang magpakita, ay hindi na nakapagtataka kung bakit umaabot sa ganitong presyo ang mga halaga ng hayop. Number four. Pangatlong pinakamalaking diamante.
Alam mo ba na noong nakaraang taon lamang ay may isang diamante na nadiskubre sa Afrika na sa sobrang laki ay agad binansag ang pangatlong pinakamalaking diamante na nadiskubre sa daigdig? Ang diamante ay nadiskubre sa bansang Botswana, kung saan napag-alaman na umaabot ang bigat nito sa one thousand ninety-eight carats na talaga namang makikita sa kanyang dambuhalang sukat, kung saan ang kumpanya na nakadiskubre sa diamante ay talaga namang nagulat noong mahukay nila ito dahil sa loob ng limampung taon nilang pagpoproseso ng mga diamante ay ito na ang pinakamalaki sa lahat ng kanilang nakita, kung kaya't hindi maitatanggi na sobrang taas din ng halaga ng diamante na ito kung sakaling ibenta sa merkado. Number three, pinakamagandang patay na lugar sa mundo. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na posibleng maging maganda ang konsepto ng kamatayan? Kung hindi ka naniniwala ay sigurado akong magdadalawang isip ka kung makikita mo ang gubat na ito sa bansang Namibia. Dulot na ang gubat ay matatagpuan sa ibabaw ng isang salt pan o kalupaan na binubuo ng asin at iba pang mineral na nagiging dahilan para mamatay ang mga halaman na tumutubo dito. Ang patay na gubat ay tinatawag na Dead Vlei, kung saan kahit na agad mapapansin ang mga patay na puno na nakatayo dito ay hindi maitatanggi na sobrang nakakakalma tignan ang tanawin sa gubat at ang ganda nito na para bang ipininta o ginawa lamang. Number two, Baybayin ng Kamatayan. Tila ba malapit sa kamatayan ng kapaligiran sa bansang Namibia dahil hindi lamang ang patay na gubat ang matatagpuan sa lugar kundi pati na rin ang kakaibang baybayin na ito na kung tawagin ay Skeleton Coast, kung saan makikita sa lugar ang libo-libong mga abandonadong barko na natatabunan na ng mga buhangin, kung saan ayon sa mga eksperto ay ang maalat na karagatan ay gumagawa din ng hamog na mas lalong nagpapahirap sa mga tao o hayop na piniling pumunta sa lugar dahil sa madalas na pagkaaraw at madalang na pag-ulan ay walang kahit na anong halaman ang kayang manirahan sa lugar, kung kaya't hindi nakatakataka pa kung bakit binigyan na lamang ng bansag ang lugar na ito na tila ba baybayin o dalampasigan ng kamatayan. Bago tayo dumako sa una sa ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito kung saan makikita ang isang lalaki katabi ng nadiskubre niya daw na bungong nakalibing sa disyerto sa Afrika. Ang Afrika ay ang kontinenteng mayroong pinakamayaman na kasaysayan, kung kaya't kung sakali mang meron ngang namumuhay ng mga higante sa ating planeta noong unang panahon ay hindi maitatangging sa Afrika ito madalas makita kumpara sa ibang mga bansa. Kaya't hindi nakatakataka kung ang higanteng kalansay nito ay matatagpuan sa lugar. Number one, Bahagharing Lupa.
Sa bansang Mauritius ay meron tayong matatagpuan na kakaibang lupa na sigurado akong gugulat at magpapamangha sa iyo. Dulot na makikita rito ang kulay ng bahaghari kung saan ayon sa mga eksperto ay ang iba't ibang matitingkad na kulay ng buhangin ay nagmumula raw sa mga natunaw na bato mula sa mga bulkan na lumamig at natamaan ng magkakaibang temperatura na naging dahilan para hindi sila magkaroon ng pare-parehong kulay. Ang pagiging makulay ng lupa sa lugar na ito ay naging dahilan para madaming mga turista ang bumisita sa lugar, lalo na ang mga manggagawa sa sining na nag-aangad na makakuha ng inspirasyon sa tuwing nakikita nila ang natural na ganda ng lugar. At yan ang bumubuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at nakamamanghang bagay ang posible nating madiskubre sa ating planeta, kung saan kabilang narito ang kontinente ng Afrika na naglalaman ng pinakamayamang kasaysayan sa lahat. Kung kaya't hindi na tayo dapat magtaka pa kung ang mga pinakamadaming nakamamangha at nakakagulat na bagay ay magmula sa lugar na ito. Kaya para sa iyo, alin sa mga nadiskubring ito ang pinakanagustuhan mo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.